So ayun mga goodness, pangalawang taon na namin dito sa Citadel. Pangalawang Pasko namin. Nung unang Pasko namin dito sa street namin, ano, dalawa lang kami nakatira. So ngayon, dami na nakatira dito sa Citadel, halos mapuno na. Tapos ang ganda na kasi dati, halos wala kami makausap. Ngayon, dami na namin kaibigan, dami na namin tropa. Tapos nagpapaligan na rito. So ngayon, dadalawang taon na kami. Ah, isang taon tayo, Kom, no? Kom? Isang taon tayo dito, di ba? Pero pangalawang Pasko, no? Ayun. Isang taon na kami rito, pero pangalawang Pasko na. So yung unang taon namin, napakadilim. Kung makikita niyo doon sa mga unang vlog ko, ang dilim-dilim dito sa Citadel. Tapos, madamo yung paligid. Pero ngayon, pag makapagawi kayo rito, naku po, puro tao na. Tapos ang dami ng, basta masaya na yung lugar. Hindi kagaya dati na tahimik. Naalala ko nga, nung gabi na umikot kami dito ng asawa ko, naghanap kami ng yung iinumin. Kasi New Year, nandito na kami, tsaka Pasko. Nakarating pa kami ng Phase 1. Yung Phase 2, halos wala pang ano, nakatira. May nakatira lang dun sa may court. Nakilala din namin. So, ayun. Punta na kayo dito. Inom muna tayo. Yes. Alam niyo ba yun, magdi-December tapos tuwing magno-New Year, nakaugalian natin mga Pilipino, lagi maglilinis ng bahay. So sa isang taon, isang beses lang tayo naglilinis. Kung no? Kaya sobrang tambak ng linisin, no? Tapos pag naglilinis ka dapat, pati upuan, no? Ba't kaya ganun ang Pilipino, no? Basta matapos ang taon, kailangan yung lagayan ng tubig, puno. Diba?
Kailangan may bilog-bilog.
Kailangan yung bilog-bilog, tatalon ka raw para tumangkad. Anong nangyari sa'yo, Bong?
Bawal ang manok.
Ha?
Bawal ang manok.
Bawal naman, no? Kasi isang kahig, isang tuka.
Kailangan makumpleto mo yung 12.
Ha?
12 ba yun? 13?
Fruits? Aratilis, para kompleto.
Tumbot dapat na weekend.
Oo nga. Kailangan maglinis. Malaki na katawan ko kakalinis ng bahay namin, no? Alam niyo ba kung ba't ako naglilinis? Para payagan ako ng asawa ko mag-inom. Pero,
Kahit naman hindi, payag naman.
Ha?
Kahit naman hindi, payag.
Ano? Payag ka? Oh, galing. Sabi magaling na ako ngayon, no? Pwede na ako payagan mag-inom. Ay, nako, linis. Lalo na pag New Year talaga. Puro linis na gagawin ng bahay.
Nagbago na ako, payag na ako lahat.
Oh, di naman ako pasaway. Kung nga mag-beer.
Ako na yung nagbago.
Ikaw naman yung pasaway ngayon. Di naman sa pasaway na ano. Tama lang. Mas maganda lalaki kasi kung tungkol sa mga ipon-ipon. Babae talaga pinanganak na ganyan.
Pinanganak na.
Yes, this. Oh, grabe, my goodness. Ano man to?
Bakit? Pati pader.
Pati pader. Dapat lahat. Para pumasok ang pagpapala. So, wala sa paglilinis ng bahay. Nasa lalim. Iniinit ako kami.
Hindi pa pwede.
Sabi, maglinis daw ng bahay para pagpalain. So, malupit dito pala. Gusto mo pagpalain, lagi mo linis yung bahay mo. Goodness.